Good morning mga buddy. Sa wakas umaraw na po dito sa aming lugar at itong mga sili ko ay talagang nagtatampo na mga buddy. Dahil po sa dalas ng pag-ulan-ulan ay ito pong mga tanim kong sili ay naapektuhan na. Eh buti na nga lang po kayo at umaraw-araw na oh. Kasi kapag umulan pa po yan ng umulan eh itong mga tanim kong sili ay mabilis pong tatanda. Ito na nga pala yung itsura ng sili ko mga buddy at masigla naman po siya. Kaso nga lang medyo hindi ko po siya masyadong napalaki. Dahil nung nagkasakit po kasi ako, abay tinubuan ako ng pigsa, tatlong pigsa, grabe. Eh hindi po ako nakalusong ng isang buwan. Kaya naman hindi ko po siya masyadong naalagaan. Pero ganun pa man ay syempre aalagaan pa rin po natin siya para gumanda po rin po siya at lumaki po siya. Yan, ito po yung kanyang mga bunga, makikinis pa naman po. Pero dito sa gawin na to mga buddy ay meron na pong paisa-isang nagpapatse. Meron akong nakita dito eh. Sa dalas po ng pag-ulan ay meron na po siyang paisa-isang nagpapatse. Ang aga naman oh. Mag-uumpisa pa lang po akong mamitas pero nagpapatse na. Ay nakawag naman po sanang tumuloy. Nakita niyo mga buddy oh. Yun yung tama niya. Ano po kayang gamot dito mga buddy? Paki-comment naman no. Para naman matulungan niyo ako at yung ating mga iba pang magsasaka. Okay, ang presyo ng sili ngayon mga buddy ay 65 dahil nagpabiyahe po ako kahapon. Nakapitas naman po ako ng 19 kilos. Ayan, at medyo meron na rin po ulit siyang paisa-isang naghihinog. Ayan po, oh, may mga hinog-hinog na rin po siya dito. Pero pararamihin pa natin yan mga buddy. Siguro mga 3 araw mamimitas na po ulit tayo. Sayang nga lang po at hindi ko siya masyadong napalaki. Ito pong ibang sili ko ay gagatuhod lang. Pero kung napalabong ko po sana siya, napalaki ko po siya, mas marami po yung isasanga niya, mas marami po yung ibubunga niya. Ayan. Pero syempre kahit ganun pa man, ay aalagaan pa rin po natin siya. Patataba natin, tsaka i-sprayan natin ng mga foliar para talagang lumaki pa rin po siya kahit papano. Kahit hanggang bewang lang sana. Yun. Makinis po yung mga bunga niya. Yun nga lang po meron akong pa isa-isang nakikitang nagpapatsi doon mga buddy. Hindi ko pa naman alam kung may gamot dito sa patse. Pero parang wala kasi taon-taon naman pong nagpapatsi yung mga sili. Basta pagka ganitong tag-ulan na mga buddy, hindi mapigilan yung patse. Ano ba naman yan? Pero wag naman po sana muna ngayon. Nang makabawi naman ako sa gastos ko at makabayad sa mga utang. Ayun no, ang kikinis ng bunga niya mga buddy. Green na green. Baka sa susunod mga buddy ay medyo marami naman na po akong mapipitas dito. Mga kaya siguro ng ano, 5 supot. Medyo madami-dami na rin.
Okay, ang gagawin po natin ngayon mga buddy ay mag-i-spray po tayo ng damo. At madamo na naman po dito. Matagal po akong hindi nakapag-spray ng damo dahil yun nga po nga dulot ng pag-ulan-ulan dito. Kaya ngayon ko lang po uli siya may sprayan. Ayan, at malago na naman po yung kanyang mga damo oh. Ay nako. Okay, umpisa na natin yan mga buddy para matapos na tayo. Okay, umpisa na natin mag-spray mga buddy. Gagamit po pala tayo ng herbicide. Ito po yung gamit kong herbicide oh. Align. Tsaka Max Glow. <laughs> Hindi po to Max Glow. Ang laman po nito ay Roundup. Ayan. Ito pong dalawa na to yung pinaghahalo ko, pinang-spray ko po sa sili. Align tsaka Roundup. Ayan, disclaimer lang mga buddy ha, hindi po ako sponsored ng mga lason na pinapakita ko na to. Sadyang ito lang po talaga yung ginagamit ko taon-taon. Dahil ito lang po yung mabisa na ginagamit ko, itong Align tsaka itong Roundup. Dati gumagamit po ako ng Tech Burn, kaso nga lang ay nawala po yun sa mga tindahan. Kaya ito na lang po yung ginagamit ko. Mas malakas po kasi yung Tech Burn na yun eh. Kaso nga lang wala na pong tinda. Kaya ito na lang po yung ginagamit ko. Okay, mag-spray na tayo mga buddy. Mag-spray po ako ng damo dito sa aking sili. Yan, andito na tayo sa tabi ng ilog mga buddy. Mag-umpisa na po tayo. Umpisa na po natin magtimpla ng lason. Lason na pandamo. Ito na po siya. Ito na po yung lason ko na i-spray. Bali, ang takal ko dito mga buddy ay tigisang lata lang po ng sardinas. Yan, pupunuin nyo lang po to. Tapos tigisang lata po sila. Align tsaka Roundup. Yun, ganun lang mga buddy. Tapos hinahaluan ko nga po pala to ng pataba. Yan, urea. Urea naman po ito. Para medyo tumapang pa po yung ano, yung bisa ng lason. Yan. Ganyan lang yung i-spray ko mga buddy, pandamo sa sili, sa mga pagitan ng sili. Okay, umpisa na natin. Yan, ito na nga pala mga buddy yung isang lata ng Roundup. Ilalagay na po natin sa sprayer. Tapos magtatakal po ulit tayo ng isang lata ng Align. Tigi isang lata lang po sila. Lalagay na po natin sa sprayer. Magtitimpla naman po tayo ngayon ng pataba dito sa timba. Lulusawin po natin yung pataba. Kahit mga dalawang dakot lang. Ayan na mga buddy. Tapos lalagyan po natin ng tubig. Titimplahin po natin yan. Para madurog. Para malusaw.
Okay, lagay na po natin sa sprayer. Okay, umpisa na natin mag-spray ng damo mga buddy. Bale, hindi ko na lang po ipapakita yung pag-spray ko at mahirapan po akong mag-video. Ganito lang naman po yun eh. Oh. Ganyan-ganyan lang. Yan lang. Yan, nakapag-spray na ako ng pandamo dito sa aking sili mga buddy, pero hindi ko pa rin po natapos. Bali, itutuloy ko na lang po bukas at hapon na. Ang oras po ngayon ay alas 4 na ng hapon. Bali, may tatlong banos pa po akong i-sprayan ng pandamo doon sa kahabaan niya. Okay, hanggang dito na lang muna mga buddy. Bye bye!